Good morning, mga kabayan! Start na tayo sa ating trabaho at ito na nga, bababa na tayo with bringing our bag at start. Ito yung pag-uumpisa ko. Kukuha muna ako ng mga stocks namin sa freezer para ilabas at ilagay na sa mga case at ilagay sa freezer by hundreds na ito para malinis na ang mga freezer namin. At ito na nga, dami na naming stocks. At next na naman, ito, start na ako maglinis sa aming mga paligid, sa sala, hanggang papuntang kusina na yan. At hindi naman masyado gaano ka dumi dito dahil araw-araw naman ako naglilinis. So, yan, hapyaw-hapyaw lang konti. At ayan na nga, bandang dyan, yan na ang ginagamit ko na walis dahil ayokong matapon yung mga alikabok. Kaya yan yung ginagamit ko. Mas komportable ako. Start ng mop para madalian na at tanghali, medyo tanghali na, kaya paspasan na ito. At pagkatapos naman, linis ako sa kwarto naman ni Madam. Mag-akyat ako ng mga damit niya at konting linis at pagpagpagpag sa room ni Madam. Dahil maaga ang alis niya, kaya mag-arrange tayo konti sa kanyang mga cabinet. After that, bababa na rin dahil start na ako sa aking trabaho sa shop na naman na gagawa ng kubba. Yan at nagmix na ako. Lagay ko ng mga ingredients pa isa-isa. Ang kailangan ko lang talaga sa umaga, paspasang linis lang. Dahil kapag 12 na, ito na naman ang trabaho ko. After ko mag-mix, ilagay ko naman ito sa machine. After sa machine, start na akong umupo at maggagawa na ng kuba. Dahil matagal itong gagawin. Matatapos kami mga 5 or 6 PM na ng hapon. Nasanay na rin ako sa ganitong routine ko araw-araw sa aking buhay dito sa abroad. Kasanayan na lang din at enjoy na lang din natin ang ating trabaho sa araw-araw upang hindi natin ma-feel ang sobrang pagod at maboboring tayo or ma-homesick sa ating trabaho. Sa routine mo sa araw-araw na buhay dito sa abroad, ganito ka busy, minsan makakalimutan mo na anong araw, anong petsa, basta ang alam mo lang ay ang buwan. Basta't may kasama ka rin, hindi ka naman din maboboring at mai-enjoy ka, hindi ka kakain mag-isa at hindi ka rin mababangot dahil may kasama ka naman. Kahit busy, i-enjoy na lang. Ang mahalaga, binigyan tayo ng amo na mabait, very kind sa atin. About sa food, wala kaming problema kahit anong gusto naming kainin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood lagi. Follow for more videos. God bless!